Pinag-aaralan ng Department of Agriculture ang pagtatakda ng floor price sa palay ng traders o middlemen para matiyak na maibebenta ng lokal na magsasaka ang kanilang ani sa makatarungan na halaga. Noong nakaraang buwan, ibinunyag ng ahensya na hindi bababa sa 30 lugar sa Luzon ang inimbestigahan dahil aabot lang sa 11 o 12 pesos kada kilo ang bili sa palay. Kaugnay niyan, makakausap natin si National Food Authority Administrator Larry Lacson. Magandang tanghali po sa inyo, Administrator.
Magandang tanghali, Cheryl, at sa ating mga taga-subaybay. Magandang hapon po.
Sir, ano po yung magiging papel ng NFA kung maipatupad ang floor price sa palay?
Well, ganito, no, isinusulong nga ng Department of Agriculture na magkaroon ng floor price, no? Just in case naman magkaroon ng floor price, yan naman ay para sa mga pribadong traders, no? So para at least masiguro nga yung kita ng ating mga magsasaka. Sa NFA naman, meron din kami naman sariling pricing, no? It may be similar or ako ang tingin ko, mas mataas pa rin yung price ni NFA. Pero at least kung magkaroon ng floor price sa private traders, at least masisiguro na kumikita yung ating mga magsasaka.
Sa ngayon po ba, magkano po ninyo binibili yung palay sa ating local farmers?
Sa ngayon, oo, sa ngayon yung tuyo, ano, yung mga clean and dry natin, ito ay 24 pesos kada kilo. Kapag fresh, kakaani, 18 hanggang 19 pesos. So yan ang presyo natin. Di hamak na mataas sa presyo ng mga traders.
Ano po ang hakbang ng NFA para tugunan nga yung mga ulat na mga trader ay bumibili ng palay sa halaga lamang na 11 or 12 pesos kada kilo, sir?
Oo nga, no, nakakalungkot, napakababa, napakalayo sa puhunan ng ating mga magsasaka. Sabi ko nga, kung pwede lang namin bilhin lahat yan, eh bakit ba hindi, no?
Lahat, oo.
Pero sa totoo lang, ang kakayahan namin ay limited. Maximum 5% lang ng volume of production kaya namin. Pero having said that, gumagawa pa rin kami ng mga pamamaraan. Pinapapaspasan namin yung mga bodega namin para maayos na, nire-repair kasi yung iba rito, para makapagpasok pa ng palay yung ating mga magsasaka sa tamang halaga. Doon naman sa mga ibang lugar na talagang depressed prices, hanggat kaya namin, kung makakapagpapunta kami ng truck, nagpapapunta tayo para naman na makuha yung palay ng lehitimong magsasaka. Pero I'm saying very limited po ang kakayahan natin dyan. Kanya marami pa tayong mga programang pinapatupad at papatupad pa para masolusyonan yan in the longer term.
Limited in a way also na dahil po limitado yung mga imbakan, yung mga warehouse po ng NFA?
Tama po yun. Both limitations sa imbakan and limitations din sa pondo.
Pondo.
Oo. So yun, oo.
Magkano po bang pondo ang inilaan ng pamahalaan para po rito?
Sa ngayong taon na to, binigyan tayo ng 9 billion, no? Tapos ginamit natin yung sobra nakaraang taon na 5.7 billion. Sa ngayon, roughly, na meron pa tayong 9 billion. Pero, Cheryl, meron pa tayong wet season harvest na paparating itong October, November. So, lahat na yan, binabudget natin for the whole year. Yung pondo na yan na ibinigay sa atin.
Pero gaano po kabilis yung takbo ng ating mga bigas? Talaga ho bang umaabot ba sa punto na nauubos?
Yung mga bigas natin under the 20 bigas, no?
Aha.
Ngayon, tumutulin na, bumibilis na, no? Marami ng mga participating LGUs at yung mga kadiwa ay paparami ng paparami. Tapos meron din ng DSWD. So, sa ngayon, roughly 25,000 bags na yung nailabas natin, pero dire-diretso ito. Nakikita namin, lalo pa itong lalaki at lalaki hanggang sa itong hanggang December, no, nitong taon na to.
Eh pero katulad nga po ng sinabi ni Pangulo sa kanyang vlog, magpapatuloy daw itong 20 pesos na presyo. So ito, is this something na pinag-uusapan na na mas madagdagan yung pondo para nga mas marami ring palay, matulungan ng local farmers at the same time may abot kaya nga presyo ng bigas para sa mga kababayan natin at the price of 20 pesos?
Tama, may direktiba na ang Pangulo sa amin, no, na ipagpapatuloy ang 20 bigas hanggang 2028, of which yun na nga yung ginagawa namin together with the Department of Agriculture, pinaplano na yung 2026, 27, and 2028. And tama ka, meron ng mga hakbang na lalakihan yung pondo ng National Food Authority. And may mga effort na rin to amend the law para mas mainam yung magiging ikot ng stock. At the same time, mabilis kami makakaikot. Yung ibig sabihin, yung pera na ibibigay sa amin, kung mailalabas agad ang stocks, mapapaikot namin. Yung sinabi ko kanina na let's say 5% lang ang kaya namin bilhin, pag napaikot namin ng isang beses yan, that means 10% na. So, yun, maraming mga pinagpaplanuhan at ginagawa ng mga action in order to attain yung gusto ng ating Pangulo na kumita ang magsasaka and at the same time yung ating mga kababayan naman ay merong mabibiling murang bigas.
Sa tingin niyo po ba dapat muling palakasin yung papel ng NFA sa rice trading at buffer stocking para mas matulungan ang ating mga local farmers?
Ay, kinakailangan po talaga iyon, no? Palakasin ng mandato ng NFA na makapagpalabas ng bigas sa merkado. Oo, para at least umikot ho yung stock, magkaroon ng bakanteng warehouse para makapamili sa ating mga magsasaka. Sa ngayon po kasi wala yun, kanya medyo ang sistema, puno ang bodega. So makakatulong yon kung maibalik yung mga mandato na yun.
So ano po ang hakbang ng NFA? Apela ng NFA about this? Is this something po na na-discuss nyo na sa DA, kay DA Secretary, at ito po ba ay dadaan pa sa Kongreso?
Halos weekly po pinag-uusapan namin ito, no, naibigay na po natin sa Secretary ng DA ang ating posisyon dyan at yung naakala natin na magandang magiging solusyon dyan. At nakikipag-ugnayan na rin naman sila sa Congress, no, para ho magawa yung mga kailangang adjustments sa ating batas at nang sa gayon ay meron tayong magiging long-term solution sa mga bagay na ito. And confident po kami na sinabi na rin naman po ng Pangulo na prioridad itong sa bigas and at the same time yung NFA, yung mga powers ng NFA dati, eh maibalik at nang sa gayon ay magkaroon ng normalcy sa merkado.
Marami pong salamat sa inyong oras, NFA Administrator Larry Lacson.